Hi guys, bili tayo ng chichirya guys. Ayan, $10 one, 15 for 2. Ganun dito guys. Kung gusto niyo bumili at makasave kayo, dalawa yung bibilhin nyo kasi pag isa lang talagang mapamahal kayo. So, gusto ko bumili nito guys. <laughs> 24.91. Namiss ko to. Wow. Sobrang dami. Kainin natin to, lalamunin. Lalamunin o kakainin? <laughs> Lalamunin at saka kainin. Ito naman yung mga, ano nila, mga Pringles, $12. Pag dalawang bibilhin mo is 20. Medyo mura siya guys. Hindi ko alam kung mura dito o mas mura sa Pinas. Pero tingin ko mura dito. Pero pagdating sa Pilipinas, siyempre, imported na yun. Kaya medyo mahal. Kahit yung galing Pinas na mga product, pagdating sa Hong Kong, sobrang mahal guys. $32. Ang dami nila mga pagkain na masasarap dito. O, diba? 15. Ito masarap to. $15. Crunchy. Crackers. Gummy, oh. Gummy. $13 one. Pag dalawang bibili mo is 22. So, mga save ka ng $4 kasi ano, 26 yung 13 times 2. Ito naman yogurt. Pag tatlo, $10. $10 one. Pag tatlo bilhin mo is $22 lang siya. Sobrang laki ng masave mo. Diba? Malaki siya guys. Ilang araw ko kaya kakainin to? O one day? One day lang. Masarap din to. Oh, dalawa, $30. Ayan. Magbabayad na po tayo guys. Yan guys, napadaan tayo dito sa bagong open na shop. Pag sa Pilipinas, iba yung isipin nila kasi yung may mga bulaklak, yung may mga ano lang, yung mga may patay. Pero dito sa Hong Kong, magugulat ka kasi pag may bagong open na shop, ganito yung makikita mo. Bagong open na store. Gaganda ng mga flowers nilang dinidisplay guys. Hanggang dun sa dulo. <laughs> Ganda ng mga flowers nila guys. Ayan o, ayan. Yan ang tindahan na bagong open. Lagi akong bumibili dito. Pero ewan ko bakit ngayon lang sila naglagay ng mga ganito. Mga binigay yata ito ng mga ano nila, mga sponsor. Sa kanila talaga. Ayan. Maganda ng mga flowers. Sa Awawo Shop. Ito yung pinaka-cute nila. So cute. Yan o. Yan, napadaan lang po tayo dito guys. May pa-roses. Pa-roses. Kulay dilaw. Gaganda ng mga flowers. Ang dami nagbibideo guys. Nagandahan nga. Hanggang doon sa dulo. So, punta na tayo sa market. Nagmarites lang tayo dito sa daanan. <laughs> Nagmarites lang po tayo sa daan. <laughs> Kaya ako natatagalan minsan pag-uwi sa bahay. Alam nyo, naabutan ako ng 2 oras dito. Sasabihin <laughs> ni ma'am, ba't ngayon ka lang, ne? Hindi mo yung nagagalit sa akin kahit matagal ako sa market, guys. $20. Ay, bibili tayo na 20 na yung ano ngayon, oh. Kasi ano na, pang winter. $20 na lang. Ang ganda ng tela. Ang ganda ng kulay dilaw. Nakakaputi. Nakakaputi ba? Hindi naman. Bumili ako dito nung nakaraan. <laughs> Tama na yun, ne. Magastos ka. Yun, oh, $20 din. Puro pang winter na yung mga dinidisplay nila, guys. Pantalon. You will never satisfy. Wow! So cute! So ganda.
Mga jacket dito guys, $60 lang. Ayun, 60. Ganda. Pang winter. Pang winter na talaga. Sorry. <laughs> Pang winter na talaga yung mga jacket. $6. 20 lang. $20 lang yung paninda ni Manang. May pa-gold. Kapal ng ano nila, oh. Pwede manalamin. <laughs> Pwede manalamin. Dito na naman yung langka nila. Nakabili ako ng langka dito. Dalawa kami ni Michelle. Ayan ba yung mga dahon sa palayan natin guys. Ito, oh. Yung dahon sa palayan dito mahal. $20. $12 1, $20 2.
抵㗎。啊！有啊有啊，算啦。即係我哋做生意好老實㗎。
Ano ba kayo bibilhin ko? Yan ang mahirap. Yung hindi ko alam yung bibilhin ko. <laughs> Hindi ko alam bibilhin ko. Gulay-gulay. Alam niya magsalita ng gulay. Ay, grabe. Mura lang ang palaya. 12, 40. Yung broccoli nila is dalawa, $12. Bumili pala ako sa Philippine product guys. Doon, oh. Bumili ako doon ng ano to, yung chicheria. At saka ensaymada. Uy! Looks very yummy ang ensaymada. Kahapon iba yung tinapay na binili ko. 12, 12, 24. Wait, $24. <laughs> Parang ayaw ko bumili eh. Nanghinayang ako, joke. <laughs> Kaya lang syempre. <laughs> Pagkain. Bibili na tayo ng crabs or either fish. Crab or fish, guys. Tingnan natin yung pagkain ni Manong. Oh.
Lagi ko to dinadaanan. Sa isip ko lang masarap. <laughs> Masarap.
埋嚟啦喂！
$20. Kaya 20. Pang Pinas.
冇
Talon pa more. Pang sabaw yan guys. Ito naman pwede steam. Pang steam. Ay, tahong. Oh, merong tahong. Ano yung bibilhin ko? Ano? Hi, Ko! Mura yung shrimp dito guys. Mahal yung ano nila guys, $100.
我諗啲水落去，咪啲死鳩晒啊！
Ito naman, 120.
我翻去
100 蚊，100蚊。Ano pa bibilhin ko?
100啦，攞去啦，攞去啦，100啦，靚女80蚊啦，攞晒佢80，80蚊全部啊，係咪？係100啦。
$88.
花蟹啊，100蚊攞啦。
Mura oh. Lalaki pero mura. 25! So, pension ko lang pero pula na yung mata niya. Mga inukay na isda guys.
喂嚟啊，80蚊攞晒，80蚊攞晒佢，80蚊全部。80蚊攞晒。
Hindi ko alam kung ano yung bibilhin ko. Kasi ano, wala na sila yung crabs na ano. Danggit nila guys, $68. 68. Bibili tayo nito guys.
沙巴龍腩58、68、58，
Po! This one, mayat ko. Kay looks up. Yeah.
喂，50蚊條，50蚊條海青包，50蚊條，海青包50蚊條，初啲紅油開埋圖大大條。
Ayan, palad yung binili natin guys, palad.
25蚊條，30蚊條，
$60. Lumalangoy.
25蚊條，25蚊條，30蚊條。30蚊條，35 蚊條。
Ka, Paychen. Thank you. Thank you.
喂，25蚊條，25蚊條海青包50蚊條，50 蚊條。
Mura lang yung ano kung paano na lumalangoy.
25蚊條，
So, palad yung isda ko guys, palad.
25蚊條海青包50蚊條。
Laki ng crabs nila dito, oh, $88 yatan. Ay, mayroon pala silang 50, oh. Pero maliliit.
100蚊，100啦，100啦，100啦，100 蚊海蝦80蚊，100啦，100啦，100啦，細伯100蚊啦，細伯。
So, sa lahat na maingay si Manong. Ano sa dulo, guys. Mayroon na tayong isda na palad. Steam natin to ng 7 minutes, guys. 7 minutes. Tingnan mo yung ano nila. Yung labong nila is ano na. Parang ano na. Something dry, ganun. You would never satisfy. No matter how I try. Ala, manok pala yung bibilihin ko, nakalimutan ko. Chicken, manok. Minsan nakakaumay din yung puro manok. Manok na naman. Ganda ng aquarium niya dito. Ayan. Dami niyang fish da. <laughs> Hala, cute. Mahal ng isda nila dito, guys. Lalo na itong mataba. Ayan. Thank you so much po sa nanonood ng video ko. Kahit wala sa ayos yung mga vlog ko. Hindi naman ako nagpapakita. <laughs> Joke. Sensya na po. <laughs> Camera shy. <laughs> Bibili tayo ng manok dito kay Manang. Hi, te!
Hello. Also, half one chicken 啦，好嗎？
No. <laughs> Next time.
要幾多？
Dito ako bumili no nakaraang araw ng ano, halos 200. Tapos tinawaran ko siya, ginawang 190. Yung rose guys, ginagawang tea yan. Tea. Siya ah. So mayroon silang starfish pang sabaw. Dried. Uy, hala. Close pa rin si Manong. Bibili pala ako ng ano, ng ilaw. Try ko kaya dito sa kabila. Ewan ko kung may ilaw sila dito. Nakalimutan ko, bibili ako ng ilaw. I don't want to say goodbye. Doon ako tumatawid para bumili doon sa kabila guys. Mura yung gulay nila doon. Oops. Oops. Daming bike na nakapark. Ano, magbiking na naman. Ay, nagpaparent yata sila ng bike dito dati. Tingnan natin kung mayroon dito. Meron na ata. Check natin kung medyo mahal o mura. Kaya magbabayad tayo ng fluorescent natin, si Sapsate. Say Sapsay. Te, this one is... This one?
Yeah.
Okay. <laughs> Thank you. Thank you so much.
即係好似啲
Meron na tayong ilaw. $30 chinilas dito, guys. <laughs> So, itong ilaw na to ako din maglalagay. O, di ba? Akala niyo sa Pilipinas lang meron nito. Meron sila nito, guys. O, kala-kala. Ano to? Pang steam to eh. Pang steam. Kala-kala. <laughs> Yan, thank you so much for watching, guys. I-end ko na yung aking video kasi ano, wala namang kwenta yung mga video ko. <laughs> Basta maka-upload lang ako sa YT. At maraming salamat. Maraming salamat sa mga nanonood ng video ko. Sobrang na-appreciate ko po. Minsan merong nagko-comment. Masaya ako pag may nagko-comment na mga organic, yung hindi sila vlogger pero nanonood sila sa video ko. Thank you po! God bless! God bless us all. Thanks a lot. Bye!